Isang low pressure area ang namataan ngayon ng PAGASA sa loob po ng ating area of responsibility, silangan ng extreme northern Luzon. Ayon sa PAGASA, ang nasabing low pressure area ay may posibilidad na lumakas bilang isang tropical depression o bagyo at mapangalan itong Ineng ng PAGASA. Hindi naman sa ngayon nakikitaan na maglandfall o tatama sa anumang bahagi ng ating kalupaan, ngunit patuloy pa rin ito na magpapalakas o mag-i-enhance ng habagat na siyang magpapaulan sa maraming bahagi ng ating bansa. Samantala, ang bagyong nasa labas ng ating P A R, ang bagyong Hana, ay patuloy po na kumikilos papalayo ng ating bansa. Southwest monsoon sa ngayon ang patuloy na nakakaapekto sa ating bansa. Ngayong araw, ang Batanes, asahan po ang maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorms dahil po rin po yan sa trough ng bagyong Hana. Ang Cagayan at Isabela, apektado po ng trough ng isang low pressure area kaya makakaasa din po ng maulap na pap-, na kalangitan na may kalat-kalat na mga pag-ulan at thunderstorms. Ang Pangasinan, Zambales, Bataan at Occidental Mindoro, asahan po dyan ang monsoon rains dahil pa rin po sa habagat. Ang Metro Manila, nalalabing bahagi ng Ilocos Region, Apayao, Abra, Benguet, Tarlac, Pampanga, Bulacan, Rizal, Cavite at Batangas, ay makakaasa din po ng mga occasional rains dahil pa rin po sa habagat. At ang nalalabing bahagi ng Luzon, ba-, maulap na kalangitan na may mga tsansa ng kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorms dahil pa rin po sa southwest monsoon. Kaya pinapayuhan ng ating mga kababayan na maging maingat at maging alerto po sa mga posibleng pagbaha at pagguho ng lupa at ugaliin na magdala palagi ng payong o kahit anumang panangga sa ulan sa tuwing lalabas ng ating mga